Ikaw ba ay may regular na kausap online? Alam mo ba kung meron din siyang gusto sa iyo or ikaw lang yung nag-a-assume na gusto ka niya? Hello guys! So, eto ang ating topic for today. Mga signs na attracted siya sa iyo kahit sa chat lang kayo nag-uusap. Okay? So, kung ganito ang setup ninyo at kung nakaka-relate ka, panoorin mo ang video na ito. So, without further ado, so, eto ating aalamin ang mga signs na may gusto sa'yo ang ka-chat mo, ang ka-online mo, di ba? So, at number one, eto yung apakabilis mag-reply. Yan. <laughs> So, since uh, online kayo nag-uusap, through text, through chat, at sa mga kung ano-ano pang uh, social platforms dyan, ganyan mo mapapansin kung attracted nga ba sa iyo ang iyong ka-chat. Okay? So, napakabilis niyang mag-reply, di ba? Segundo pa lang or minuto, andyan na, nakapag-reply na siya. Ganon kabilis ang taong may gusto sa iyo. Kasi alam mo, ang isang tao na walang interest sa iyo, hindi yan magsasayang ng oras sa mga ganyang mga chat, chat, chat na yan. Text, wala. Pababayaan ka niya. Magre-reply man yan, baka bukas pa. Kasi marami siyang ginagawa, ay marami siyang kausap na ibang tao, marami siyang kachat na iba, maliban sa'yo. O kaya kapag uh, deadma ka, ay huwag ka nang umasa. Ganun lang yon. Pero kapag pinaglalaanan niya ng oras yung pag-message sa'yo, pag-reply, at sobrang mabilis, naku, type na type ka rin niya. Okay? So, ayan po ang number one. Number two, ito yung siya ang nauunang mag-send ng message. Wow, ang sweet, di ba? <laughs> Ganon talaga. Kapag uh, gustong-gusto ka ng isang tao, talagang gumagawa yan ng paraan para mag-reach out sa iyo, di ba? Kasi yung mga ganyan, hindi talaga niya napipigilan yung kanyang nararamdaman. Gumagawa siya ng paraan para lang uh, maumpisahan ulit yung pag-uusap nyo. So kahit papaano ay magpaparamdam siya sa iyo. Lagi-lagi siyang nauuna, di ba? Maaring kapag sa umaga ay talagang babatiin ka ng uh, magandang umaga or sa gabi, kumusta ka na? Yung ganyang mga mensahe para lang magkaroon ulit ng pag-uusap. Ganun lang yun. Kasi yan lang naman ang inaasam ng taong may gusto sa iyo na mag-usap ulit, magkaroon kayo ng communication kasi napakahalaga yan. Lalong-lalo na kapag kayo pa lang ay nagliligawan. So, Kapag napapansin mo na lagi-lagi siyang nauuna sa pag-reach out, gusto ka niya, type na type ka niya, okay? So, ayan po ang number two. Number three, ito, yung lagi-laging mayroong mga sweet emojis na karugtong sa mga mensahe or literal na emojis lang, di ba? Nako, alam mo ito, ito yung mga way ng pagpapakita ng emotion ang isang tao. Maaring hirap siyang i-voice out or i-message sa communication ninyo yung nararamdaman niya, gagamitan niya na lang ito ng mga sweet na emojis, di ba? Madalas yung mga heart, about related sa mga puso, di ba? Ganon, yung mga emojis na sinesend ng isang tao na nagmamahal or attracted sa'yo. Ganon yon. So kapag madalas mong napapansin na laging may sweet emojis yung message niya, <laughs> attracted yan sa'yo. Gusto ka niya. So ayan po ang number three, sweet emojis. Number four, ito yung matatandaanin siya sa iyong mga detalye. Ganito talaga ang taong mayroong interest or attracted sa iyo. So since nag-uusap na kayo, di ba? So sabihin natin na medyo matagal na kayong nag-co-communicate through online sa mga chat. So yung mga pinag-uusapan ninyo, natatandaan niya yan. So magugulat ka minsan, alam niya yung birthday mo, alam niya yung pinag-usapan niyo nung mga nakaraang araw. So talagang yung mga details na yan ay natatandaan niya kasi yan ang isang sign of attraction. Ibig sabihin lang na talagang attentive siya, nagpe-pay attention siya sa mga usapan ninyo. So isang sign yan na attracted siya sa iyo kapag uh, every detail ng mga napag-uusapan ninyo ay talagang natatandaan niya. So ayan po, ang number four. Number five, ito yung nag-o-open up siya sa'yo. So ganito yon, ang tao na talagang mayroong gusto sa iyo, nagiging comfortable siya sa company mo. So dahil comfortable na siya, eto, nagkikwento rin siya ng mga details niya, ng mga personal na detalye tungkol sa kanya. Isinishare niya yan sa iyo kasi dahil attracted siya sa iyo, nagiging comfortable siya sa iyo, ayan na, nagtitiwala na rin siya sa iyo dahil nga sa attraction na nararamdaman niya. So kapag napapansin mo sa tao na yan na nag-o-open up na siya, nagsasabi siya ng mga tungkol sa kanyang buhay, sa kanyang personal at anything about himself or herself, sign yan na attracted siya sa iyo. Kasi ang tao na walang gusto sa iyo, never yan mag-share ng information, lalong-lalo na yung mga personal na details niya, never, never niyan sasabihin sa iyo. So, isang sign yan na gusto ka ng tao na yan. Number five.
Number six, ito yung nagiging patient siya sa iyo at nauunawaan ka niya. Wow, parang seryosohan na to ah. <laughs> Pero ganyan talaga kapag uh, attracted sa iyo ang isang tao. Okay, so syempre sa online, minsan nagkakaroon yan ng mga offline din na tinatawag natin, di ba? Hindi naman twenty-four hours na online ka. Unless na wala ka talagang ginagawa, wala kang trabaho, wala kang pinagkakaabalahan. So, maaring ganon siguro na active ka always. So, dito mo makikita ang isang tao na attracted sa'yo kapag uh, sa mga times na hindi ka available, naiintindihan ka niya, di ba? Siyempre, usapan dito is chats at mga online ligawan or <clears throat> online na communication, di ba? So, dito na makikita na naiintindihan ka niya, naging patient siya sa mga times na hindi ka available, di ba? Dapat lang. Kasi mahirap naman kung maghapon magdamag kayo na nag-uusap. Ano yun? Magkakasawaan na kayo kapag ganyan. Kasi yung wala nang thrill, kumbaga eh, one to sawa kayo. Ang mga ganyan na one to sawa, magsasawa talaga yan. Okay? Kapag uh, nakikita mo na naiintindihan ka ng tao na yan, tiyak na gusto ka niyan, attracted yan sa iyo. So ayan po, ang number six. Number seven, ito yung nagkakaroon siya ng interest sa buhay mo. Wow! So kung kanina ay siya ang nag-o-open up sa iyo tungkol sa buhay niya, sa mga detalye niya, ngayon naman ay mas uh, interesado siya sa details mo, kung sino yung mga kaibigan mo, kumusta yung family mo, or anything sa side mo. So, kapag medyo lumalalim na yung usapan nyo at yan na yung mga gusto niyang uh, malaman sa iyo, wow, talagang uh, attraction yan. Sign of uh, deep attraction kasi talagang gusto niyang uh, malaman ang mga tungkol sa iyo. Okay? So, ayan po ang number seven. So, ayan po ang mga signs na attracted sa iyo kahit sa chat pa lang kayo nag-uusap. O, di ba? So, nakaka-relate na ba kayo? Alam nyo na ba kung type ka niya? Oh, so sana ay nagustuhan nyo ang ating topic for today. Next story time, don't forget to subscribe.